Okay. F one audience pit. Oh, wow. Finally. Wow. Inaayos na. Mm. Wow, may stage dun, oh. Audience pit to ng F one eh. So, pasukin muna natin to. Naku, next time, next time. Dito pala dapat eh. Magandang ano to eh. Wow. Possible? It's possible. Hmm. Okay. Yun, papunta yun sa sa M B S eh. May lusot yun eh. So, yung papunta doon, yan. Sa Helix Bridge ang tawag doon. Next time, boy, next time. Ah, pwede ah. So, pwede pala dito. <clears throat> Pasukin ko nga to. Madalas tumatakbo ko doon eh. Ayan, oh. Yan yung ano, Super Tree na tinatawag. Gandang ilaw niya sa gabi. Oh, okay. Huh.
Okay. Pwede ba? Pwede ba? Wala kasi sa gitna eh. So allowed ba dito? Okay. Yun ang paikot. Alam ko na. Nasa kabila ako madalas tumatakbo eh. <clears throat> Hmm. Wow. Ganda ng ulap. Hmm, sarap. Oh, pwede pala dun. May mga taong naglalakad. What? Wow, may pit din dito ah. Galing. Oh, pwede nga. Grabe. Nasa gitna siya oh. Naglalakad dun oh. Nakaprampa. Okay. Pasukin ko yan. Pakita ko sa likod. Dito na lang ako. Yan. Ginagawa na yung pram sa F one. Formula one. Okay. Ano muna natin to. Yung beam na yan. Malakas na spotlight yan. Okay. Pasukin ka na. May lusot yata dito eh. May lusot ba? O pasaway ako? Parang pasaway ako dito ah. Eh, pwede naman pala eh. Isip, ayun oh. Ah, kaya pala inaarkila, pwede dumaan dito. Pidal, pidal. Hmm. Wow! Nakapasok din. Ano, audience area. Hmm. Formula one. Ito yung ano, ah, wala pa yung starting line. Ito ba yung starting line? Saan ba sila? Diretso. Ayan. See, nasa loob ako. Finally. Napa oh, ito pala yung starting, yung grandstand. Woo! Napasok din.
Sa September pa yung ano eh, Formula one. Mga twenty twenty-one, twenty-two. Mga yayamanin na mga nakaupo dyan, lalo na doon sa parang club. Yan. Eh lalo naman dito. Woo, finally, napasok ko to. Yan, yan. Continue. Okay. So, ano yata eh. Okay. Starting ah, starting area to. Kasi eto. Diyan, yan, yung sa box na yan. Starting area. Yan. Galing. Napasok ko din. Ba. Dekorasyon. Ayan, mga yayamanin. Ba, bridge pala yun ah. Malamang babalik ako. Kasi, ang bus stop ko, dun sa pinanggalingan ko. Wow. Ayan, isipin mo, nililinis oh. Wow! Napasok ko rin. At dinadaan-daanan ko lang to. Yo, audience area. Yan ang mga ano, mga V I Ps. May, wow. Oh, ito yung pit nila oh. Oh, wow. See, nakita niyo yung pangalan. Number eleven, Perez. Number one, Verstappen. Carlos Sainz. Wait ha, pa-picture nga tayo dito. Night racing.
Singapore Night Racing. Ferrari Pit. Okay. Yeah. Nice. Okay. Pit stop area. Red Bull, Ferrari, Petronas. Isa-isahin natin to. At saka eto ano to, eto yung uh, mga V I P area. Yan yung sa taas. Hamilton, Russell. Hmm. Punta ako sa dulo. Then balik ako para dun sa grandstand side. Ito. Ito yung ano ah, pit stop area. And it's a auto. Ah, nice. Ayan. Oh. Bottas. Okay. Okay na to. Mas dulo na. Ayan. Ito ang starting line, boys. Starting line. Oh, see? Ayan yung starting line. Oh, see? Okay, balik na tayo. Puntahan natin yung flyer. Ay, sa gitna. Sarap mag-rollerblades dito ah. Hmm, ba't wala nga nag-rollerblades dito? One more. Isa pang ano, balikan natin. Yan ang grandstand. I mean, grandstand to. Starting line eh. Pero doon yung V I P. Okay.
Let's go. Wala lang. Finally, napasok ko ang starting line. Hmm. Sarap manood ng F one eh. Matindi yung ano, adrenaline ng dagundong ng makina. The Red Bull. Ang una yung Red Bull. Red Bull pit stop. Okay. Sarap dito, oh. Rollerblades oh. Oh, yan, may tumatakbo. Ah, umiikot pa. Lapitan ko yan. Ang sadya ko talaga flyer eh. Dinamay ko na to. Galing. Nakapunta rin finally. See? Every year ganyan yan. Gawa, baklas, gawa, baklas. Hindi. Pero etong area na to, permanent na yan. Yan, permanent yan. Permanent. Yan yan. Yan, sarap mag-bike-bike dito. Next time, bike ako. Pwede naman umarkila ng bike eh.
I also raced here.
Pwede pala dun eh, may butas eh. Yan oh. Sama-sama sila. Hmm, pwede. Next time. Yan, eto. Eto, kunyari, merong aksidente na malapit dito. Diyan nila ilalabas. Kasi nanggagaling yung sasakyan dun, papunta dito. So ngayon, pag malapit ha, lahat niya may ganyan, may mga, mga ano yan, point of exit entry. So yan. So yan. Diyan nila ilalabas. Okay. Galing.
Nandun yung araw, ayan yung buwan. Ganda. Half moon. Tapos doon yung araw. Ah, maya, oh. Ilawan na yan. Lalaro pa, oh. Ah, saan ka na? Naglalaro sa Formula one uh, Raceway. Nag-jogging. Yan, lapit na. <laughs> Sa selfie pa yata yan, ah. <clears throat> Galing. Finally. Ba, okay ah. Bakit may dalawang linya doon? Wow. Hmm. Yung chemtrail yun ah. Hmm. Mga kain-kain lang sila. Yan. Oh, ito. Yung ano yan. Quad bike. Arkila yan. Arkila. Hmm. Yan. Yan. Side na. Sunset na. Palit tayo. Lapitan ko to, sayang. Ito talaga sadya ko dito eh. So yan ang timing dito. Kung nasa taas ka. Pag may race. Gandang tignan. Wow. Kaya ito, yan, yung mga bakod-bakod niyan. Yan. Halos sa buong uh, Central Business District ng Singapore. Naka-bakod yan. Uh, opening dito. O, kaya tayo. Bago magdilim.
Yan o, laki yan.
That's all, folks.